Isa sa mga pinuntahan namin sa Chongqing, China ay ang sikat na Liziba Station. Isa itong train station na part ng Line 2 ng Chongqing Rail Transit Network. Naging sikat na pasyalan dito sa Chongqing ang monorail train line na ito dahil dumadaan ito sa 19-story residential building at sinadya itong gawin kasama ng pagpapatayo ng gusaling ito. Dahil nga dumadaan ito sa residential building, ginawa nila ito ng advanced noise reduction and vibration isolation technology na nagmimitigate ng ingay up to 60 decibels na kasing ingay lang ito ng dishwasher pag dumaan. Aakalain mong 2005 pa ito nila ginawa. Hindi na bago sa kanila itong klaseng struktura. At alam nyo ba, ang line na to ay isa lamang sa 13 line ng Chongqing Rail Transit Network. At sa dami ng train line nila dito sa Chongqing, ang main train station nila ay parang isang airport. Sayang nga lang at hindi namin napuntahan. Sa katunayan, dito rin sa Chongqing mo makikita ang world's deepest subway at sa Line 9 naman mo ito makikita. Tanghali na kami napunta dito sa station kaya sa sobrang init at sobrang dami ng tao, hindi kami masyadong nakapagtagal. Tara, libutin pa natin ang Chongqing!